Hello guys! Ito na naman kami, nakapasyal dito ulit sa Tutuban Center kasi meron lang kaming bibilhin. Kaya andito kami sa likod. Dito muna kami dumaan para i-park yung motor namin. Pero bago natin ituloy to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Mura lang ang pag-park dito, nasa 50 pesos lang. Kahit yata lagpas 1 hour eh, 50 pesos lang ang bayad namin. At mayroon din kami nakitang mga ibang kainan dito sa likod ng Tutuban Center guys, dito sa parkingan. Ayan oh. At meron isang sulit, ito oh, Boy Sizzling, 99 pesos lang, only rice na at only gravy pa. Kaya pag pupunta kayo dito sa Divisoria o Tutuban Center, try nyo to, makakatipid kayo at mabubusog pa. Hanggang dito na lang tayo guys. Thank you for watching. Bye!